Muli pong nagbabalik, usapang Up Up Pilipinas, usapang pangkaunlaran, usapang pangkapayapaan. Kami pong tatlo ay naririto ngayon para pag-usapan yung nabanggit kanina na sinasabing binibigyang prioridad ng ating Pangulo ang pagpapasabatas ng mandatory basic ROTC. Yan po ay isang napakagandang balita para sa aming tatlo sapagkat yan po talaga ang aming iginigiit at yan po talaga ang aming advokasya. Kaya po kami ay nandirito palagi para po ipaliwanag sa lahat ang kahalagahan ng mandatory basic ROTC. Yan po. Ito pong mandatory basic ROTC, pahapyaw lang po. Ito po ay requirement. Ito po ay mandato ng ating saligang batas. Dalawa pong probisyon ng ating saligang batas ang nag-aatas na magkaroon tayo ng training, ng paghahanda sa ating mga mamamayan upang tayo ay makabuo ng tinatawag na Citizen Armed Force. Ngayon po, sususugan po ako ng ating dalawang kasama, si Major General Marlo Salazar at si Brigadier General Rene Calonso, ang ating mga katuwang ngayong gabi.
Yes, bago ko ipagpatuloy yung aking sasabihin, gusto kong batiin si Dr. Gary ng BBR Riders at Brother General Odi Japana, pagaling ka at namimiss ka na namin. Yes, tuloy-tuloy at gusto ko sanang ulitin, ibigyan ng emphasis ang binanggit ng ating Pangulo na alam niya ang kahalagahan ng ROTC, kaya binanggit niya ito sa kanyang isang talumpati at sa pahayag niya na inaatasan niya ang ating mga mambabatas na ito ay bigyan ng panahon, ng atensyon upang ito ay maisabatas na at nang hindi na magtagal ang hinihintay nating panahon upang maisakatuparan ng mandato ng ating Constitution. At kami po ay tuloy-tuloy na nag-advocate tungkol dito. Kahit saan kami pumunta, kami ay ready upang magsalita. At ang aming mga sinasabi ay hindi lamang batay sa batas, kundi ito ay base rin sa aming mga karanasan bilang mga ROTC graduates. Sir?
Kaya tama yun, ano, na binubuhay ngayon na sana matapos within this year na mabigyan ng pansin yung batas. Pero yun nga lang, kailangan nating lagyan ng tamang palaman. Dahil ang sa survey, actually, sa radio station to kahapon, kaninang umaga o kahapon ng umaga, maraming sumusuporta, magulang, yung mga nakadaan ng ROTC, at saka mga hindi nakapag-ROTC. Ang problema lang, may narinig ako isang magulang, sabi niya magastos daw. Pero bago natin i-discuss yan, ang sasabihin natin sa lahat, tama yung sasabi ni General Garcia na ito ay nasa ating konstitusyon, may batas tayo nito, at gusto kong ulitin yung sinasabi ni Ka Emil Carrion. Mahalin natin ang Pilipinas, walang ibang magmamahal dito kung hindi tayo. Kaya tulungan natin makapagbuo tayo ng isang Citizens Armed Force na composed ng isang regular armed forces, reserve force, at yung citizenry na train hindi lang sa pakikipag-away, kung hindi sa other civil defense duties. Kaya gusto kong ibalik kay General Garcia para yung palaman na sa gusto nating mangyaring ROTC. Kasi natatakot yung magulang, sinasabi daw gawing 1 year, 2 years, 3 years. Sabi lang magastos. So ibigay ko balik kay General Garcia tungkol doon sa mga proposal kasi marami kasing mga nagpo-propose at yung iba doon, yung wisdom nila, hindi naman namin sinasabi na tama o mali, but let us propose what is best for our republic. So, Ka Virgil?
Salamat po. Ang mandato po ng ating saligang batas ay magkaroon tayo ng tinatawag na Citizen Armed Force. Requirement po ng saligang batas na bawat mamamayan ng Pilipinas mula edad 15, actually po from 18 to 25 years old ay magsanay, bigyan ng basic military training at para sa gayon, siya ay maging miyembro ng tinatawag na Citizen Armed Force. Ang mandato po ng batas, nagsimula po dapat noong 1992 kasi 1991 po na enact yung Republic Act 7077. Ito po yung enabling law ng ating dalawang provision na sinasabi yung Section 4, Article 2, Section 4, Article 16 na sinasabing obligasyon ng bawat mamamayan na ipagtanggol ang Estado kung kakailanganin pag tayo ay nilusob internally or externally. Pagkatapos, lahat po ng mamamayan ang intensyon ng ating saligang batas ay maging sundalo ng ating bansa upang sa gayon lahat tayo ay handa na ipagtanggol ang ating kalayaan kung tayo ay susupilin ng may mga dayuhan na dadayo sa atin dito. Yung pong ROTC, segment lamang po ito ng buong Reserve Force Development. Ang sinasabi po ng batas, i-train nyo lahat ng ating mga bata, mga hindi nag-aaral po ito, mga tricycle driver, cigarette vendor, jeepney driver, kargador, out of school. Lahat po, kahit yung nasa school at saka yung nasa opisina na, basta between the ages 18 to 25, ang obligasyon pong magsanay ay kailangang ipatupad ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan. Kailangan pong ma-advise mabuti ang ating Pangulo na mayroong ganitong batas na kailangan nating ipatupad. Pag ito po'y pinatupad, Lahat po ng 18 to 25 years old, meron pong registration kasi every 2 years. From 1992 and every 2 years thereafter.
Ito yung trabaho ng LGU na hindi nagawa.
Dapat na, at in-advise po, you will recall sa isang usapan natin noong nakaraan, nag-advise na si Secretary Gazmin kay Presidente PNoy about this. Kaya lang po hindi siya binalikan ni Presidente PNoy, kaya nothing happened. So, yung kailangan po kasi na i-train yung ating mga bata mula edad 18 to 25 na maging miyembro ng ating Laang Lakas. Ano po? Ngayon, ito pong ROTC, ito po ay accommodation na binibigay ng batas para sa mga batang nasa eskwelahan. Hindi po natin ito pwedeng iwasan. Ito po ay kailangan nating ipatupad. Kailangan, ito po ay, kumbaga, pagka ikaw kasi 18 to 25 years old, kailangan mo mag-training. Kung ikaw ay nasa eskwelahan dahil nag-aaral ka, pagbibigyan ka ng estado na ikaw ay ma-defer mag-compulsory citizens military training o yung tinatawag na CCMT, mag-ROTC ka for 2 years. After 2 years, you are granted an exemption from undergoing CCMT because you are already graduate of ROTC and therefore you have been trained and part of the reserve. Yon, ganun po yon. So, accommodation po ito para sa ating mga kabataan na nag-aaral na imbes na mag-CCMT, mag-ROTC sila. Ito pong ROTC.
I-define natin yung CCMT para maintindihan.
Yes, sir.
Compulsory Citizens Military Training.
Military training. Para po sa lahat yan.
Yan po ang nasa batas.
Wala pong exempted dyan. Kahit na po nagtatrabaho ka na 18 to 25 years old, pag natawag ka, magte-training ka. At talaga pong tatawagin ka dahil buong Pilipinas po ito, mula Aparri hanggang Tawi-Tawi.
Jolo.
Ngayon, ang training po, kaya sinasabi namin, yung ROTC, dalawang component. Una muna is let us train the trainers, pagkatapos let us implement the program. Ano po? But that's another story later po. Paliwanag po muna natin bakit kailangan nating ipatupad ang ROTC at hindi natin ito maiiwasan dahil ito po ay utos ng ating saligang batas. Ito po ay kailangan nating ipatupad. Kung ayaw ninyo itong ipatupad, baguhin ninyo ang provision ng konstitusyon para hindi natin ito ipatupad. Pero hanggat yan po ang nakasaad sa ating saligang batas, obligasyon po nating lahat, pati po ng Senado, pati po ng Kongreso, pondohan ninyo ang training na ito dahil ito ang utos ng ating saligang batas. Yung ROTC po sa mga nag-aaral sa eskwelahan, 2 taon po yan.
Actually po, kung tutuusin, sa ating paligid, andyan ang Malaysia, andyan ang Singapore, andyan ang Indonesia, ang Taiwan, no? Ang Korea, lahat sila 2 years po ang kanilang military training. Tayo kinondense na natin to 6 months. Special na nga po eh. Just to give our kids a chance to be trained so that they will have the training to be able to at least defend themselves, defend their family in case we are attacked. Pinag-uusapan po natin ngayong gabi ang pagbabalik ng mandatory basic ROTC at isa pong issue sa mandatory basic ROTC ay gastos.
Yes, gusto kong talakayin ang tungkol dito sa gastos, but bago ko ituloy yan, happy happy birthday PJ Calonso and Dr. Gary sa inyong birthday ngayong susunod na araw. Ngayon, balikan natin ang tungkol dito sa gastos. Marami na po akong pagkakataon na napaharap sa mga discussion tungkol dito at sinasabi na, oh, gastos lang yan. Ang sinasabi ko naman po sa una kong pagsasalita, alam niyo po, ang pag-aaral ay talagang magastos. Dahil ito po ay lifetime investment na talagang kailangan gastusan natin to ng mga magulang at ng pamahalaan. Tungkol dito sa ROTC, nagkakaroon lamang po ng gastos ito kung ito ay napagkakasunduan na bibigyan ng mga iba-iba pang requirement. But sa ngayon pong sinusulong natin na batas, ang additional requirement na i-impose natin dito sa ating mga mag-aaral na mag-ROTC ay ibibigay ng ating pamahalaan. Halimbawa, kung ni-require natin silang mag-uniforme, ay ibibigay yan ng ating pamahalaan. Kung sinabing mag-combat shoes kayong lahat, ay ibibigay po yan. Hindi po katulad nung nakaraan. Pero ang practice po natin simula noong 2002 hanggang sa ngayon, hindi po natin nire-require na mag-uniforme sila. Magkakaroon sila ng ROTC uniform maliban dito sa ordinaryong uniforme ng school na nakasapatos, nakapantalon, at saka yung mga iba ay gumagamit ng t-shirt na mahaba ang manggas upang kung sakaling sila ay magmamarcha ay sa kainitan ay hindi sila mapaso sa init ng araw. But ito po ay very very minimal dahil yung pong kanilang mga pagkakagastos na damit ay kanila naman po yun, hindi naman po yung kukunin ng ating mga eskwelahan at ng ating pamahalaan. Kaya kung tutuusin po natin, hindi magastos ang mag-ROTC. Everything to gain if they will take the ROTC.
Okay, linawin ko lang po na Como ito pong ROTC sa aking nabanggit, eh, segment ng Compulsory Citizens Military Training, basic military training po ang ibinibigay sa CCMT, ganun din po sa ROTC. In other words, hindi po natin pwedeng haluan ng kung ano-ano ang training na yan, ng halimbawa ng HADR o DRRM or whatever, at saka yung pagpupulis dahil basic military training po ang dapat na matutunan ng mga bata habang sila ay nag-ROTC dahil yan po ang nasa batas.
Peacekeeping. Iyon yung nasa batas.
Kung gusto po natin silang turuan ng rescue relief, pagkatapos po nilang maging membro ng ating sandatahang lakas dahil sila ay AFP Reserve na, they should be trained as a unit, hindi po pwedeng individual. Hindi po natin pwedeng turuan ng mga bata ng HADR 101 and expect them to be able to perform in the street. Mamamatay po yung mga batang yan. Napakababata pa po niyan. At saka ang hazards po, hindi po yan baha lamang o ulan lamang. Napakarami pong hazards. And they have to be trained technically in every hazard na meron para sila talaga yung pinaka sasagot dyan. At tama po na function nila yan, turuan po sila after they have become part of our AFP Reserve. Sir.
Tama yung sinasabi mo, Garcia, no? Teaching them the fundamentals, the basic, before moving to another areas or another subject or whatever. Kasi ang isang estudyante, ibigay mo na lahat, magkaroon ng problema yan sa pagtanggap ng mga instruction at mga subjects and others. So let us go to the fundamentals. So basic military training, kaya nga basic ROTC yan eh, basic military training. Yung additional, pag sila ay na-organize na as a reserve force at doon na sa unit nila, magtitrain sila kung anong specialization na gusto. Ngayon, kung ayaw natin yung ROTC, balik tayo dun sa Constitution, yung Compulsory Citizens Military Training. Yung Compulsory Citizens Military Training para sa lahat. Kaya nga, maganda nga option itong ROTC. ROTC is the best option for our youth na nag-aaral. Kaya maganda nga, kaya ito ang inano namin, hinihikayat na i-embrace natin. Dahil kung ma-implement ng DND, DILG, DepEd, sa DOJ, so magkaroon tayo ng pagtatawag ng mga 18 to 25, ititrain natin yan.
DOJ.
Nandun yun sa batas. So, saan tayo? Kasi hindi pwedeng hindi tayo mag-decide. Dahil, uulitin ko ulit, Isa lang ang bansa natin, walang ibang nagmamahal, tayo lang din. Kailan natin ito gagampanan? Pag tayo ay hindi na pwedeng mag-aksyon or tumulong or maghanda. So let us be prepared and just what the Boy Scout said, laging handa.
Laging handa. Sir, hindi pwedeng hindi mag-training ang ating mamamayan dahil ito ay mandato ng ating saligang batas. Kung ayaw mong mag-ROTC, mag-CCMT ka. Yung CCMT, 6 months. Yung ROTC, special modules yun eh. Apat na semester, 2 taon.
Ang sinasuggest natin is,
Which we are suggesting, oh, yung ROTC na sinuggest ng NARAA, MS-11, MS-12, tapos FTX. Kung ano yung natutunan mo dito, may bootcamp ka sa summer. Tapos second year, sa pagka ikaw eh, grade 12 na,
Second year.
MS-21, MS-22, tapos FTX ulit. Then gagraduate ka na, ready ka na. You are at par with the graduate of CCMT. This is something we need to implement already. Let us not concentrate on just ROTC because kung nasimulan po natin ang pagpapatupad ng RA 7077 noong 1991, napakalaki na po ng ating reserbang lakas ngayong panahon na ito.
So we will be a country that is ready and it needs them to rethink whether they are going against us or they will be imposing something on us. But we are prepared on that.
Ang nakakalungkot kasi, 1991, nilatag na natin ito. Ang ganda ng batas na isinulat ng ating mga mambabatas, ng ating mga galing na senador na si Senator Enrile, si Senator Guingona, nandyan na. Hindi natin in-implement. Ngayon, yung mga neighbors natin are trying to implement the same programs that is in our law. Yung China, ganun din. Nagsisinungaling pa, 1955 daw, nagsimula na sila. Eh, 1955, nagpapatayan sila dahil kay Mao Zedong, eh, di ba?
Yes.
Bago lang, bago lang sila nag-i-implement ng build-up ng kanilang reserve. We should have done so already a long time ago. Magta-time check po muna kami ulit dahil oras na eh. Sir, mag-parting words na lang muna tayo bago tayo mag-time check.
Una lang ito ano sa discussion sa ROTC.
Yes, sir.
Or actually this is a continuation. And we do hope, please help us promote the ROTC. Not for us, but for the Republic.
Magandang gabi po sa inyong lahat.